What's up mga kateknisyan? Nagbabalik ang D I Y Pinoy Teknisyan. Sa mga hindi pa nagsusubscribe guys, mag-subscribe na kayo. Click ang notification bell button, click yung all nyo rin na mga videos. So guys, tuturuan ko kayo kung paano i-solve yung ganitong problema guys. Pakita ko sa inyo. So buksan muna natin power supply. So nakaset yung power supply ko guys sa twenty-four volts at five amps. Pero makita nyo naman yung output niyan dito is twelve volts lang. So on lang natin yung power on delay. Ayan, so guys, kung nakita nyo twelve volts yung output niya. So kung nakita nyo, ayan siya oh. At saka guys, kung nakita nyo ito, ito yung problema niya. So wala siyang ilaw dito. Wala siyang indicator na ilaw. Ayan. Tapos wala rin, I mean na, ito guys oh, na hindi siya nagbi-blink, naka-steady lang siya, ganyan. Pero may S D card naman siya. Nag-reflash naman ng bago. Um, nag-reflash ng bagong O S. So naka-ado ako dyan guys. Pero kung nakita nyo, wala. Ayaw gumana. Ayan. So boss, pag yan po ba sira na yan? So alisin muna natin to guys. So sira ba yan pag ganyan? Kasi kahit na anong gawin natin, nakaganyan lang siya, oh. Steady lang siya. Tapos kung nakikita nyo yung wattage niya, ayan. So nasa three watts. Pagka ganyan guys, okay pa yan. Hanggat hindi nainit to, yung C P U niya, okay pa yan guys. So ang gagawin nyo lang, make sure yung nireflash nyo ba, tama ba yung O S o hindi. Nandoon lang yan guys sa dalawa. Kaya hindi niya, hindi niya ma-read dahil nga hindi nyo alam kung ano yung, or ang tag dito, um, hindi nyo nakita kung ano yung ni, ni reflash nyong software dito, or baka kakamadali nyo, mali yung na-reflash nyong software. Okay? So, ang gagawin lang natin dyan, so patayin ko muna to, reset ko lang to. Ayan. So, kunin ko to. Ayan guys, ha, para hindi ko kayo dinadaya. So, ayan yung itsura niya. Meron akong marking dyan, ayan o, may, may ano siya, may, ang tawag dito, marker. Ayan. May marker siya dito guys, ayan o. Tapos kita niya, four gig lang yung gamit ko. Ayan. Para wala kayo, walang daya guys. Baka sabihin nyo dinadaya ko kayo. Ayan guys, oh. Ayan yung number niyan. Ayan.
Para kitang kita nyo. So, ayan guys ha. Ngayon ang gagawin natin, reflash natin to sa sa ano ulit guys, Balena Etcher. So, gusto ko lang ma-make sure kung tama ba yung O S na inilagay ko rito. So, pakita ko sa inyo guys. Ngayon, kapag ka wala namang S D card, so buksan natin, tingnan natin kung ano yung mangyayari. So, pag ganito, buo pa to guys ha. So, start natin. So, nakita nyo guys, wala rin siyang ilaw. Tapos, eto, naka-steady lang din. Halos pares lang din sa may uh, micro S D, tsaka sa walang micro S D. Ayan, pares lang din yung yung problema niya. Pero eto guys, walang problema pagka ganito. Pero kapag ka nakita nyo to may pula na, isa sa dalawa dyan may pula na. So, ibig sabihin, hawakan nyo to, nainit na to guys. Yung C P U nyo, shorted na yan. Kasi pag may pula na doon, yan, shorted na yan guys. Tapos minsan wala na yung yung ano niya, or hindi na nag, nag-iilaw. Okay? So pagka ganun guys, umiinit na rin yung C P U, wala na yan guys. Palit ano na yan, palit ng board. Okay? So wala nang pag-asa pagka ganun. Pero ito, wala pang ilaw, wala pang nag-iilaw dyan sa dalawa na yan. Tapos may ilaw pa to, naka-steady lang. So good pa. Good na good pa yan guys. So restart lang natin to. Ito guys, punta tayo sa sa ano natin, sa desktop. So ayun guys, sa desktop na tayo ngayon. Ayun guys, yung four gig natin. So lalagay ko lang siya rito. At ilalagay ko sa my computer. Ayan guys, kung narinig nyo. At kung nakita nyo guys, ayan yung nakasulat dyan. Ayan, so wala tayong nakitang file. Pero nandito siya guys. Ayan, eject. Itong drive E guys, ito. So, punta tayo sa window. Tapos, type natin P C. So, click enter lang. So, ito siya guys, oh. Nandito siya. So, detected siya. Punta tayo ulit sa window. Type natin Balena Etcher. Kailangan guys, syempre, alam ko naman sa inyo na meron naman kayo nito. So, edi, gawin nyo lang, sundin nyo lang yung gagawin natin. So, flash. So, ano yung pa-flash natin? Kasi sa sobrang dami niyan, baka isa dito or baka ito yung na-flash ko na software. Ayan, sa kakamadali ko, syempre. So, ngayon, etong O P one, O P one or Opi P C. Kahit saan dyan guys na gamitin nyo, itong V LAN, V LAN ng Opi one or V LAN ng Opi P C. Ayan, kahit saan dyan guys, pwede nyo gamitin. O kaya dito guys, dalawa na to. Kasi ito guys ay, ano siya guys eh, H three yung kanyang, uh, C P U. So lahat yan guys H three. So lagay ko rito para walang lito. Ay. So lagay ko lang dito guys, wait lang. So eto kasing, eto yung Opi one Plus. Eto guys kasi ay H six na C P U. Yan ang processor niya. So magkaiba po yan. Magkaiba to, I mean, magkaiba to dito sa, uh, apat na to guys. Ayan. Magkakaiba, magkaiba to dito. Ayan. Okay. So eto, kahit na ma-reflash nyo to, okay lang yon. Pare-, pares lang naman kasi yung C P U niya. Pero eto, hindi nyo siya pwedeng ilagay sa, uh, Orange Pi one tsaka sa Orange Pi P C. Okay? Vice versa yan guys. Kung gamit nyo naman ng uh, Orange Pi one Plus, hindi nyo siya pwedeng gamitin sa Orange Pi one. Okay? So, gamitin ko tong V LAN twenty-two. Open natin and then target. Eh, so, ayun guys, yung E, yung location niya. And then select lang natin yan and then flash natin. And next. Okay, I mean, okay or yes. Ayan. So, ayan guys, uh, after seven minutes, eight minutes, okay na yan guys. Tingnan natin ngayon kapag ka na, uh, ano na siya, nag-okay na siya. So, babalik ako guys kapag ka malapit na sa one hundred percent. Ayan guys, finishing na siya. So, wait lang natin, okay? So, X lang natin yan. And then, pindutin lang natin ito. Ito, eject natin to guys, para safety yan. At alisin na natin yung micro S D. So, ito siya guys ha. Ayan. Okay. So, punta tayo dito sa Orange Pi one. So, ayan guys, yung micro S D natin para, ayan, hindi ko kayo niloloko. Ayan. So, ayan pa rin yung number niya guys. Ayan o. Ayan. Okay. Walang daya yan guys ha. Ilalagay natin sa Uh, Orange Pi one. Ayan. At tignan natin kung ano yung mangyayari niya. So, tingnan natin guys. So, on na natin. Start. Ayan guys, so may ilaw na. Tingnan natin guys. So, wait lang tayo saglit. Ayan guys, nagbi-blink na rin siya. Oh, nawala na yung blink. So, okay na siya guys. So, kita niya. Pagkatama yung O S, ayan, magre-read siya ng maayos. Pero kapag kamali ang O S, eh, syempre, walang reading yan. Ngayon guys, pagka papatayin nyo siya, dito nyo siya ipapatayin guys. Kunyari, nag, nagloko siya or something na uh, nag-stuck up, ganon. Or may, may problema sa O S niya. So, dito nyo siya guys papatayin. So, uh, hold nyo lang to saglit. Ayan. Tapos mamamatay na yan. Ayan guys. Wait lang tayo saglit. Ngayon mga ten seconds, di pa rin siya namatay. Or mga fifteen seconds, di pa rin siya namatay. Pwede na siya guys patayin. So, ibig sabihin talagang nag-stuck na yung, yung firmware niya or yung software niya. So, eto guys. Uh, tignan natin. Oh, ayaw, ayaw niya agad mamatay eh. So, ano na natin guys, reset na lang natin, natin dito sa C B ko. Ayan. Lagyan natin ng uh, I S P. Tingnan natin guys kung ano mangyari. Power on. So, ayan guys ha. Nakita nyo. Ayan oh. Nagbi-blink na siya. Oh. Oh, ayan. Okay na siya oh. Ayan. So, nagbi-blink-blink na siya. Tingnan natin kung mamamatay ito. Kasi pag ito guys namatay, I mean na, uh, nag, ano na siya, nag-random L E D na siya. So, nagbabago-bago na yung L E D. Ibig sabihin guys, okay na yung ano natin, yung uh, ni-reflash natin. Tsaka ito dapat mamatay ito, ito. Ayan, kasi nagbabago yung kulay din yan eh, ano. Dapat mamatay yan. So, antay tayo siguro mga two minutes, three minutes. So, kayo na lang guys, bahala kung gusto nyo skip, skip nyo, okay lang.
Bale nga pala guys, kapag ka walang S D card yan, tapos tinest nyo siya sa voltmeter tsaka sa ammeter, ang reading po niyan dapat sa ammeter ay ano lang, uh, zero point three amps, ganon. So, ibig sabihin yun is three hundred uh, milliamps yung kinakain niyang um, power. Okay? Yung kinakain niyang amperage. So, bale, halos um, one point six watts yung nakakain niya talaga guys. And then, ang sira kasi niyan guys, pag nasira talaga yung C B, yan, nagkaroon, nagkaroon na siya ng shorted dun sa C P niya, C P U. So, mostly nakakain niya is one amp o kaya two amps. So, pagka ganun guys, ay wala na talaga yung C B. So, kailangan less than three hundred milliamps yung kinakain niya. Okay? Less than one watt yung kinakain niya. Pagka walang mga nakalagay. Okay? So, wag niyo munang lagyan ng, ng S D card. Hayaan nyo lang na walang nakalagay sa kanya. Power supply lang yung nakalagay. So, tapos i-test nyo siya. Okay? So, ganun po yung pag-test niyan. Less than three hundred milliamps or zero point three amps. Okay? five volts guys ha. Hindi pa pwedeng ibang voltage. Ayan. So, tingnan natin. Makikita nyo yan guys. Mahaba man yung video natin pero papakita ko sa inyo na totoo tong uh, sinasabi ko. Kasi walang nagtuturo nito eh. Wala pang wala pa ako nakikita gaano. Okay. So, tingnan natin. Kung meron man, edi okay. Pero um, kung wala, eto guys, at least alam nyo lang na ganito ang uh, problema ng Orange Pi one or Orange Pi P C kapag kamali yung software nyo. So, may green lights pa rin yan guys. Ayun o. Bale guys, hindi ako nagamit ng ano rito, ng cooling fan. Kasi yan palang, yan palang kalaki na heatsink. Hindi na kailangan ng cooling fan yan sa sobrang dami niyan. Tatlo yan guys, baliktaran na yun oh. Ayan. Kung tatanong nyo saan galing yung cooling fan na yan, sa three D printer po yan galing. Sa mga D I Y na three D printer. Ito ginagamit sa driver ng stepper motor.
So, ito yung mismo yung heatsink doon sa driver niya para hindi na kailangan ng cooling fan. Ayan. So, dito sa atin, pwedeng pwede yan. So, ayan. Kung nakita nyo, oh, okay na siya. Oh, nawala na yung ilaw dito. Normal na siya, guys. Okay? So, kapag ka pinatay nyo yan, dahil normal na yung mode niya, so mapapatay nyo na siya dito ng maayos. Pakita ko sa inyo. three, two, one. Ayan. Mamamatay na yan. Ayan, makita nyo wala na yan, guys. Yung mga ilaw niyan, mamamatay yan. Tingnan natin. Matagal-tagal siguro ng konti ito kasi naka-S D, micro S D guys eh. So, tingnan natin. Hmm, ayaw ah. <laughs> Pero dapat mamamatay siya eh. Kasi sa Orange Pi five, pagka pinipindot ko to namamatay. Siguro iba sa Orange Pi one kaya ayaw mamatay. So kailangan siguro pa ng script guys sa terminal. Ayan, terminal script or terminator script. Kailangan pa siguro nun para gumana tong pindutan dito. So okay na yan guys. So ayan, at kung may natutunan kayo guys, uh, huwag kalimutan i-like, share, subscribe. Click the notification bell button, click all guys. Bye. Peace.